Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, mangingisda sa Batanes kusang isinuko ang 166 million pesos na hinihinalang shabu.
Proklamasyon ni Marcy Teodoro bilang congressman sa Marikina 1st District pinayagan na ng COMELEC.
VP Sara dumalo sa OVP Pride event sa Pampanga. Sitwasyon ng Pilipinas sa ilalim ng Marcos administration, tinawag niyang dire, sad and frustrating.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Isang sako na naglalaman ng 25 pakete ng hinihinalang shabu at tinatayang aabot sa 167 million pesos ang kabuuang halaga ang isinuko ng isang mangingisda sa Basco, Batanes noong Hunyo 25, 2025. Kwento ng mangingisda, natagpuan niya ito sa baybayin ng Sitio Malatanyud, Barangay Chanarian noong June 90. Inireport sa barangay chairman at agad namang nakipag-coordinate sa pulisya at concerned agencies. Ayon sa PDEA Batanes, ang bawat pakete ay tumitimbang ng halos 1 kilo at may nakalagay na Daguanyin Refined Chinese Tea. Isinailalim ng PDEA sa inventory at markings ang mga ebidensya at dadalhin ngayong Hunyo 26 sa laboratorio ng PDEA sa Tuguegarao para sa pagsusuri.
Maaari nang iproklama si Marcelino “Marcy” Teodoro bilang nanalong kinatawan ng Marikina 1st District sa 2025 midterm elections matapos ibasura ng Commission on Elections o COMELEC en banc ang naunang desisyon na nagpawalang bisa sa kanyang kandidatura. Sa resolusyong may petsang June 25, 2025, apat na sang-ayon at tatlong nag-inhibit, iniangat ng COMELEC en banc ang suspensyon ng kanyang proklamasyon kasunod ng pagbawi sa desisyon ng First Division na nagsabing may material misrepresentation umano sa kanyang address sa COC. Ayon sa COMELEC, bigong patunayan nina Lay Rich Estanislao at Senator Koko Pimentel na tumakbo rin sa parehong posisyon na nagsinungaling si Teodoro sa kanyang COC. Si Teodoro ay nanalo ng landslide na 75,062 votes laban sa 29,091 ni Pimentel. Finally, the Certificate of Candidacy is hereby reinstated. Ayon sa resolusyon ng COMELEC, tuluyang binigyang daan ang proklamasyon ng nanalong kongresista.
Dumalo si Vice President Sara Duterte sa 2025 Kasarilayaan Pride Event ng Office of the Vice President o OVP sa LausGroup Event Center sa San Fernando, Pampanga, isang araw matapos makabalik sa bansa mula sa Melbourne, Australia. Sa nasabing okasyon na dinaluhan din ni dating Pangulo at Pampanga 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo, pinagtipon-tipon ng LGBTQIA+ community leaders, advocates at allies para ipagdiwang ang Pride Month. Sa kanyang mensahe, inihayag ni VP Sara ang pagnanais nito na maisabatas ang Civil Union Act para sa same-sex couples. Gayon din ang pagtatatag ng National LGBTQIA+ Commission. Samantala sa parehong event, tinawag ng opisyal na nakalulungkot at nakasasama ng loob ang estado ng bansa sa ilalim ng Administrasyong Marcos Jr. matapos nitong kumpirmahing hindi siya dadalo sa SONA ng Pangulo. Binatikos din nito ang mga kumukwestiyon sa kanyang biyahe sa ibang bansa na iginiit niyang personal trip at hindi gumagamit ng pera ng bayan.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.